Nung pinakita niyo po sa akin yung dalawang klase ng dokumento at tinanong niyo ko dun sa memorandum na inisyu ng March tenth, twenty twelve, ito po ay aking kinilala sapagkat alam ko sa sarili ko na ako mismo ang gumawa at ito ay ginawa noong panahon na nandun po ako sa P D E A. Yun po, Mister Chairman, Your Honor.
Mister Chair, itong hawak kong P D S, it is already certified, certified photocopy.
Yes, ah.
Sinertify ito ng uh, P D E A. So I don't think we still ha- need to have the original copy we submitted uh, before this uh, committee.
Again, um, with the permission of Senator Jinggoy, Mister Morales, um, pakiusap na po.
Yes.
Tatlong hearing na po tayo, di ba? Ulitin ko ah. Litrato lang ng Xerox, itong lahat ng to nagsimula. So maaari naman po, mapagbigyan nyo naman si Senator Jinggoy. Actual na Xerox to, na certified copy pa na pwede nyo makita. Eh yung pinagbabasihan nga po natin ng pagdinig na ito, hindi nyo ma-produce yung original. Um, litrato lang nga po eh. So pagbigyan nyo na po para maka-andar na po tayo. Simple lang ho naman yung sagot eh. Madali naman sagutin.
Your Honor, Mister Chairman, ano? Yun pong ah, sinasabi ninyo na hindi ko maiproduce yung original. Talaga pong hindi ko po maipoproduce, Your Honor.
Hindi po yun yung tanong, Ginoong Chairman. Can, can the witness kindly just address what is being um, asked?
Pakinggan mo ng husto yung tanong ni Senator Chiz.
Malayo lagi sinasagot ito, Mister Chair.
Huwag kang lumihis sa tanong, please.
Ang akin po ay, pagbibigyan niyo po ba si Senator Jinggoy o hindi?
Okay, ulit.
Para lumipat na siya sa ibang punto o kung ano man.
Your Honor, hindi po, Your Honor. Hindi po, hindi po siya katanggap-tanggap na ipresenta sa akin, Your Honor, sapagkat ito, eh, hindi ko po siya makikilala na ano gawa ng ito ay Xerox copy, Your Honor.
Mister Chair, certified photocopy na ito ng P D E A.
So, P D E A, if uh, that is certified true copy, meron kayong uh, true copy doon sa files ninyo.
Okay?
If that is certified by you as a true copy, so it should be a true copy from an original document.
Uh, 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 excuse me, Your Honor. A certified true copy replaces the presentation of the original document. And the presumption is, mas magaling si yung tokayo ko, si Attorney Francis dito, um, they perform their duties regularly. That they will not issue a certification unless there is a, fa- a copy on file. That's why my point is it's unreasonable to be asking for the original because quite frankly, at least for purposes of the court, lalo na rito na relaxed rules of evidence tayo, na yung certified true copy, parang original na rin po yan. Um, hindi na kailangan pagdebatihan po yan.
Yeah, yes, uh, I, I, I
Ginong